Uy! <laughs> Hey, hey, hey! Hello, what is up sa inyo lahat guys? Welcome back sa aking channel and welcome back sa isa na namang video dito sa Palit o Sulit Unang Silip na kung saan ay pumapasok ako sa random servers na makikita ko sa Rate My Server, i-recommend nyo, or yung makikita ko sa Facebook group, no? Pero in this particular server, ito ay nirecommend sa atin, kaya naman magbibigay tayo ng shoutout sa mga nag-recommend nito later. Pero bago magsimula ang lahat, gusto ko lamang muna syempre magbigay ng shoutout sa aking mga channel members. Paano ba to? <laughs> Okay, teka lang. Shoutout sa aking mga channel members kina <clears throat> excuse me, Bugs, Desiree Peña, Fantasy Forged, and Teskie. Maraming maraming salamat sa pagpapamember dito sa aking channel. I really, really appreciate it. Thank you, thank you so much. Kaya guys, para sa mga gustong sumuporta dito sa aking channel financially, you can do so by joining the channel membership program. And to learn more about the channel or to know more about the channel membership, click nyo lang yung join button down below katabi ng subscribe. Pero if you don't want naman na magpa-member dito sa aking channel, walang problema kasi you can still give support by simply subscribing, watching my videos, giving my videos like, comment kayo, share nyo yung mga videos ko, yung mga ganong klase ng bagay, okay? So, with all that being said and without any further ado, magbibigay tayo ng shoutout. Okay, so itong server na to ay inirecommend sa atin ni <clears throat> ang papasukin pala natin is ito. Sorry. <laughs> Yun, nakita nyo, nadali mo. Ayan, so kung mapapansin nyo dito, ayan. At ang server na papasukin natin ay yung RagnaRogue. Teka lang. Paano ba to? Transform center to screen. Yan. So, yun yung papasukin natin, RagnaRogue. Parang phonetic ng Ragnarok. Phonetic, tama yung word na ginamit ko. And anyway, so parang katunog, ganun. So, ito ay nirecommend sa atin ni Bricks TV 7426, Jeric De La Pisa, Bricks, yun, user DG8RI5PN8E. Hindi ko alam bakit ganun yung ano na ito. Wala siyang ano kasi YouTube handle. J, letter J lang yung pangalan niya sa YouTube, letter J. So bali, ang sabi ni Bricks TV is, "Sir, try mo RagnaRogue. Ragnarok. Legal ang RMT or yung real money trading. Pa-shoutout sa next video mo. Can't wait sa server natin." So shoutout sa iyo, Bricks TV. Maraming maraming salamat sa pag-comment and recommend na itong server na to. Sabi naman ni Jeric De La Pisa, "Idol, pa-review ng new server na Ragnarok." Okay, so first and foremost, hindi ako nagre-review. Okay, ito ay pinapasok ko lang and binibigay ko sa inyo yung opinion ko based sa aking first impression. Okay, so first impression, ano ibig sabihin ko doon? Kung ano yung una kong nakita sa server, kung ano yung una kong impression sa server, di ba? Kung nagandahan ako sa unang impression ko, like for the first 30 minutes na nag-login ako sa server na yon, itutuloy ko yung paglalaro. Kasi ganun ako personally maghanap ng server dati. Okay, kahit nung before pa ako mag-YouTube, naghahanap ako ng server, ganun ang ginagawa ko. For the first 30 minutes, kailangan makuha na nila ako. If not, then hindi ako maglalaro doon, unfortunately. Okay. I'm not saying na parang ang yabang ng dating na, pero hindi naman, hindi sa ganon, okay? Siyempre, may kanya-kanya tayong preference. And if hindi naman na-meet yung expectation ko or yung preference ko, then siyempre, hindi ako maglalaro doon. <clears throat> Tapos, sabi naman ni yung J, yung user DG8 RI5PN8E. <laughs> Sabi niya is, boss, try mo yung RagnaRogue. Ragnarok. Bago lang, 5 days pa lang. Okay, so sinabi niya yun, nag-comment siya 6 days ago. So, I think by the time of making this video, 11 days pa lang to. Bagong-bago pa rin. Still, fresh na fresh etong Ragnarok. So, with all that being said, tara na, punta na tayo dito sa ano bang meron dito. Hindi ko kasi alam kung ano meron dito. Nirecommend lang nila sa akin to. Tignan natin kung ano yung server information. Again, yung if interested kayo dito sa channel or sa server na to, yung link is nasa description down below. Okay? So, server information. <clears throat> Excuse me. So, nandito ako ngayon sa website nila. Currently, ang users online natin ay 183. Tapos ito na yung server information. RagnaRogue is dedicated to providing the utmost entertainment to its community through a variety of engaging features and content. Our server prioritizes a balanced gameplay experience, ensuring fair competition and exciting challenges for all players. We offer a vibrant community atmosphere where friendships are forged through guild activities, forums, and lively in-game events. From custom quests and unique items to regular updates that introduce fresh contents and improvements, RagnaRogue keeps the adventure alive and evolving. Our robust server infrastructure guarantees a stable environment, minimizing disruptions and ensuring seamless gameplay. Whether you're a seasoned adventurer or new to the world of RagnaRogue, join us for an immersive and entertaining journey where every moment promises excitement and fun. Wow, that is a lot. Okay? Okay, so yun yung server introduction nila. Information naman, nakalagay dito. Hindi ko na babasahin yung mga other technical na server information, okay? Yung mga kailangan lang natin malaman. So, of course, meron tong Jeopard 3.0. Tapos, episode niya is 13.2, Encounter with the Unknown. Pre-renewal. Merong Android. Nakalagay dito mobile client Android. So, I think meron nga ditong Android. I'm not sure though. VIP system, meron tayo, enable tayo dito. Battlegrounds to be announced. So, wala pa. Max clients natin is unlimited. MVP cards enabled. God items disabled. Armor status is unfrost or unfrozen server.
Server rates and basic info, max base level natin is 255, job level naman natin is 100. Experience naman ng base and job is 10,000x. General drop rate 1000x. Card drop rate normal is 10%. Card drop rate ng MVP and mini boss 10%, 3%, sorry, wow. 3%. Rare card drop rate ng MVP and mini boss is 0.5%. Server mode is PK siya. Tapos, yon, alam nyo naman na yung general, ano naman, di ba, yung instant cast, attack, 150, di ba, max attack speed, 196, and so on and so forth. Okay, so if you want to learn more about this server, yung, again, yung link is nasa description down below. Kayo na lang bumasa ng lahat ng information dito kasi napakadami nito. Okay, pero magsasabi pa ako ng iba dito, like for example, automated events natin, Dice Clockers, Novice versus Zombie, and more. Featured events, King of Imperium, War of Imperium. <clears throat> Farming features, Branch Room, Gold Room, Monster Arena. Tapos meron tayo ditong BTS, Banking System, Daily Rewards, Daily Quest, Hourly Rewards, Vendor Management, Token Quest, PvP Points in PvP Rooms, MVP Arena, Costume Weapons, PvP and MVP Rankings with Statues, Playable Clients sa Android Mobile Client and PC Client. Okay, so meron nga ditong Android. Okay, meron pwede dito sa phone. Okay, so ayun yung mga information, no? Again, no, madami kasi yung nakalagay, so if you want to learn more about this server, yung link nila is, yung website link is nasa description down below. Okay, so without any further ado, nasabi na natin, nabasa na natin yung kabuuan nun. Tara na dito. Okay. Gawa na tayo ng character natin. Tapos tignan na natin, ano ba yung nandito sa loob nito? Ano bang meron dito? Ano bang may offer nito? Okay. So we are here sa, saan ba to? Unknown area, 4 4 4-1. Ano ba to? Nasa, you know what? Yeah, whatever. Nandito tayo sa unknown area. Gacha Machine, Miss Mommy D have received 1 times Icarus staff. Binibigay dito or nagagacha dito ang Icarus weapon. Gacha Machine. Okay. Welcome to our Athena. Enjoy. <laughs> Welcome to our Athena. No? Yun yung pangalan ng emulator na gamit dito. Alas sa pagkakalam ko, dalawa lang yung emulator, or sa knowledge ko, meron dalawang emulator, yung R Athena and Hercules. Hindi ko alam kung meron pa. Pero, yeah. Anyway, so andito na tayo sa loob. Kausapin natin si Secret Agent. Pwede ba tayo lumabas dito? O, pwede. Pero hindi na tayo magagala masyado. Basahin natin to. Secret Agent. Welcome to Ragnarok Adventurer. How may I help you? Claim freebies, claim better rewards. Warp to main town cancel. You already received the freebies reward.
Okay, so medyo meron lang tayong ano ba yan? Bug? Considered as bug ba yan? Pero maliit lang naman na misinformation, pero okay lang. Madali lang naman yan eh. So bali, claim beta rewards, try natin. You didn't online. Okay. You didn't online 300 minutes to redeem the rewards. Better luck next time? <laughs> Question mark. Better luck next time? Or you already get your <laughs> rewards. Okay. So, kunin na natin yung freebies natin. Okay, so ayun yung mga freebies. Okay, so ito nga pala yung gusto kong sabihin. Para siguro, kung meron kayong mga friend <clears throat> na nanonood na to, na admin or server owner or nagbabalak gumawa ng server, ano yun yung ano, yung weight? Yung i-check nyo lagi yung weight pagka halimbawa gumagawa kayo ng quest kasi or namimigay ng kung ano-anong item. Kasi pagka halimbawa ganito sa freebies, tapos overweight ka, alam ko, sa pagkakaalam ko is mababagsak yung item. Tapos hindi na makukuha since overweight ka. Unless meron kang at storage, pero hindi pa natin na, ayun, di ba? Meron at storage. Yun. So, yo. Ano lang, kumbaga parang security feature lang din. So anyway, no ba? Ba't ba ako nagaganto dito? So meron tayong doppelganger card. So ito yung mga ano nila, walang error. Ito yung mga freebies nila, doppelganger card. We have RagnaRogue headgear. We hope to enjoy your stay here. Okay, so wala siyang ano. Wala siyang bigay. That's nice. Ragnarok armor, all stats plus 1, maximum HP plus 1500 or 1500. Manto naman, MDef plus 2, maximum HP plus 2000. Tapos, shield is defense plus 3, MDef plus 3. Reduces damage taken from water, fire, and undead element attacks by 5%. Sa shoes naman, increase movement speed by 10%, restore 800 HP and 150 SP every 5 seconds. So, slotted siya and also hindi siya yung na-expired. So, okay, so permanent siya. Meron dito si Pupil 2. Okay. Tignan natin. Claim freebies. You already received the freebies rewards. Okay. So, warp to main town. Okay, so nandito tayo sa Prontera. Main town nila to. Main town, main town. Where? Linkin Park. Asan ang healer? Ay, yung healer nila is Aso. Oh, medyo maganda yung ano, yung medyo maganda yung Prontera. Kahit pa sabihin mo hindi ito yung default na itsura ng Prontera. Pero maganda naman yung itsura niya. Hindi siya yung overwhelming and also hindi tinanggal yung pagiging itsura ng Prontera. And also I like the Anong tawag dito yung shadow? Pwede ba itong tanggalin? Light map. Yun, pwede tanggalin. Sobrang, <laughs> sobrang liwanag. Pero yeah, balik na natin. So, buying Mighty Ring 800M, gold, what's GTBC? This card. Golden Thief Bag. Selling view. Tignan natin itong item. So, Icarus Wing, Valkyrie Manto. <clears throat> Okay. So, maraming mga ano dito, nag-upgrade muna. So, we have here donation manager and milestone manager. Okay, so I hate comparing servers. Pero para siyang ano, Vision Raw, no? Kasi nandito rin yung donation tsaka meron din atang milestone sa Vision Raw, yun, or points? I forgot. Pero parang may ganun yung katabi nun eh. Donation tapos may katabi siyang NPC rin. Anyway, so milestone manager, going to claim your milestone reward, huh? One donation ticket accumulated is equal to one milestone point. One donation ticket from promotions are not counted. So, ibig sabihin pagka like may 50% off ng donation, so hindi counted yon. Oh, bakit naman? Bakit naman? <laughs> Legendary scroll, designer scroll, NBA scroll, aura, enriched Elunium, enriched Oridecon. What is this? You need to have at least 50 milestone points in order to claim one legendary scroll. Ah, hindi sinabi kung ano yun. Okay, hindi nga sinasabi. Come back again next time. So, donation naman na tayo. Hello, CJ Caveman. Welcome to Ragnarok Donation. Oh. Okay, so ito is hindi ko, teka lang. Hindi ko alam kung sinong may problema dito. Hayaan nyo na yan. Sa dito ata sa akin to, sa PC ko na ata yung ganun. Pero, hayaan nyo na. Hello, CJ Caveman. Welcome to Ragnarok Donation Shop. How can I help you? You will receive donation ticket every time you donate. Donation tickets are not refundable once used. Visit shop. Donation ticket shop. Okay. Equipment, rotation, headgears, and miscellaneous. Equipment. Ooh, there's a Banryu. Okay, donation ticket. So, meron tayong Banryu. Yo, na-miss ko tong Banryu. Kasi may ganito sa Dark RO dati. Valkyrie Armor, noted headphones. Headphones.
A cool looking set. Okay, so MDef plus PD, prevent sleep, Bard and Dancer, random chance, yung tarot card of fate. Tapos Dex plus 20, increase range physical damage 10%. Parang nga siyang Vision RO. Okay. Ang Traveler's Hat, okay, alam naman natin pang crit yan. What's Joker Jester? Decrease damage taken from demi-human by 10%. Okay. Increase movement speed at maximum. Maximum? Okay. Cyclops Eye. Okay. So Valkyrie Helm. Okay. Helm of one of the Maidens. Yo, nakakalungkot yung Valkyrie Helm ngayon. Sa ginagawa kong server, yung Valkyrie Helm niya is part siya ng Valkyrie set. Okay, part siya ng Valkyrie set. Kasi part naman talaga siya ng Valkyrie set. Ngayon kasi sa mga server ngayon, ang set na is Valkyrie Helm at saka yung Dragon Wings. Ganon. Wala namang problema doon. Oh. Sinasabi ko lang na why. <laughs> Kasi bakit ganon? Anyway, so also plus 5, increase the physical damage against demi-human by 10%, decrease damage from Dragon Race by 30%. Ito naman, also plus 5, increase damage inflicted medium-sized monster by 30%. Ano bang bigay na to? Dex and Agi, increase long range. Apang long range to. Strength and Dex. Oh, yung black. Ah, okay. We have Wizard's Hat. There's a saying that this hat is the most magical hat ever created. Int plus 10, MDef plus 10, magic attack plus 10%. Disregard 10% of the target's MDef if the target belongs to all class. Disregard 10% of the target's MDef if the target belongs to all class. What? Anong ibig sabihin nun? Reduce 10% damage taken from demi-human race. Receive 10% more damage from wind element. Anong if the target belongs to all class? Hindi ko gets. Flame Aura. Also plus 5, okay. <clears throat> Bunch of Carnation and Nile Rose. Wait, max HP plus 10 lang to. Hindi na bago yung description nito. Sa tingin ko hindi na bago yung description nito. I mean, wala namang problema doon kung under development pa tong server na to. Okay, visit shop. Rotation headgears. Okay, so Razer headset Chroma. S1 Lycos. Ayun. <laughs> An exclusive headset from Razer. Convertible to costume.
Kev X S1 Lycos Designs. Ayun. Angas naman kasi. Razer. Blue Love Hat. Ah, puro ano lang siya. Puro costume. Okay. Buti na lang walang dagdag, walang bigay. Tapos sabi legal daw yung RMT dito. Miscellaneous. Costume ticket. What is this? Marvelous ticket that can enhance your character's look. This ticket can be used to convert normal headgears. Ah, okay. Tapos, job costume. Different job. Sprite. Sprite lang. Okay, this can be used through the job. Okay. Aura ticket. Walang description. Okay. So, ayun yung donation nila. Wala namang something like big na natin dito. Usually kasi dito naglalagay. O default pa rin yung itsura dito pero walang NPC. Okay, malinis. Malinis. Nice, nice, nice. So far, so good. Ha? So far, so good. Ito yung gachapon machine. Wala na ba NPC dito? Natatabunan ng mga players eh. Redemption code stuff. Code redeemer, tulog, naglalaba. Okay, okay. Dito naman walang NPC. We have stylist. What? Ano to? Uy. Uy, gogo. Ayun. Aura changer. Skill plagiarism, Gcash representative? Information. No information yet. What? GCash representative. Dito pa rin ba yung, oh, dito pa rin yung upgrade. Okay, nice, nice. Stylist. WOE, War of Imperium Reward. May iba pa ba dito? Dasi. Ah, ito yung ano. What is this? Ba't kasi nawawala yung pangalan eh? Nagkakaroon ng yun. Ah, naglalag ako. Queen Cesa. Wiz Coloration. Lemonade. Okay. Ano to? PvP name, Guild Royal Rabbits. Total kills 800. Ang server na to is 11 days or, you know, less than 2 weeks pa lang siya. Or almost 2 weeks. Pero 800 na agad. Grabe naman mag-PvP yung mga tao, no? Highest streaks niya is 8. Okay. So, I guess siya yung top 1. Ito naman is 513. Si Lemonade. Si Wiz Coloration is 700 to yung rank 2. Okay. Got it. Ah, ito yung mining. Nabasa ko mine. Maganda yung itsura ng Prontera niya. Not gonna lie. Maganda naman. Kahit papaano. Alam niyo naman ako, ayoko nang binabago yung itsura ng Prontera. Pero ito, okay lang. Sakto lang.
Nagkakaroon lang ng problema minsan, pero sa akin yon. So, Universal Rental and Platinum Skill. Ito naman si Seth, ano to? Guild ng total. Eh, MVP 12,866. Grabe mag-farm. Grabe mag-farm, sir. Si Seth. Hindi ka. Luna. Really? Farmer Guild 9,000. And ito naman is Neko 8,000. Grabe, grabe kayo mag-farm. Job Master. Meron ba ito instant? Ay, hindi siya instant level. So, what else? I guess that is it for the video. So, magpapa-level muna ako. Tapos sasabihin ko sa inyo ano bang tingin ko dito. At Warp, DRT. Okay. So, sa nakita ko, so far, first impression ko maganda. Para siyang Vision RO. Okay, I'm not saying na, or I'm not like parang talagang pinaghahalin tulad ko sila. Pero meron kasing ibang points na para talagang Vision RO. Okay. I'm not saying na 100% na magkatulad sila. Okay, parang lang siya doon. And alam nyo naman, nagustuhan ko yung Vision RO kasi close siya dun sa ano ko eh, sa lahat ng preference ko. Although nagbago lang kasi na nagbago yung Vision RO. Pero wala namang problema still, di ba? Kung ako tatanungin, maglalaro pa rin ako ng Vision RO kasi nga lang wala na akong time. And also ito, maglalaro ba ako dito? Definitely. If, no, if naghahanap ako ng server talaga and if kung meron akong time. Okay, maglalaro talaga ako dito kasi okay siya eh. Di ba? Tignan mo. Wala masyadong costume. Yes, meron ito. Itong nasa gitna si Zancrow. Pero karamihan, like 90 or 99% ng mga players is puro default yung makikita mo or puro mga staple wings and headgears. Like for example, Dragon Wings. Tapos meron tayo ditong ano ba tawag dito? Head protector. Tapos Icarus Wings. Ayan. So, ayun, Hokage hat, di ba? Kung ano yung nakikita nyo noon pa, nandito pa rin. Hindi nila tinanggal. And also, ang maganda dito is wala masyadong custom item. May mga costume pero wala siyang extra na bigay. Okay? Ayun yung isa sa mga, or iilan sa mga talagang hinahanap ko sa Ragnarok. Okay? Sa server na ginagawa ko, maglalagay naman ako ng costume dun pero hindi ko tatadtaran kasi nga ayoko talaga nun. Okay? May mga nagre-request lang talaga na maglagay daw ako ng costume. Eh di, maglagay tayo ng costume. So, ay, hindi pa ako nakapagpa-change job.
Tignan natin kung may auto-refine dito. Ah, refine, auto-identify. Ah, meron nga. Job master tayo. Teka lang. At skill all. So, yeah. Katulad sinabi ko, yes, lalaruin ko to. I mean, kung meron akong time and kung naghahanap ako ng server talaga, yes, lalaruin ko to. Pero, since wala nga, edi wala. Diba? Pero nire-recommend ko ba siya ng laruin? Hindi kasi ako nagbibigay ng recommendation talaga kasi iba-iba tayo ng, katulad sinabi ko, iba-iba tayo ng preference. Pero, kung may manghihingi ng suggestion sa akin, like for example, next time, sabihin ko, oh, Ragnarok, try mo kasi maganda. If parehas kami ng preference, no? Isasuggest ko sa kanya to kasi maganda. I don't care about like yung, I don't care about yung RMT. Wala naman ng problema doon kasi hindi naman ako nagtitrade ng talagang totoong pera. Dahil dati, hindi naman pwede yan. Ngayon, neto-neto lang, no? Neto-neto lang naging legal yung mga ganyan. And kung mapapansin nyo, hindi pa lahat ng server may ganyan. Kasi, bakit? Bakit? Like, why? Di ba? So, yeah, I guess that is it for the video. Oh! No! Medyo natutuwa tayong maglaro, di ba? Na-miss ko rin maglaro. Not going to lie. GL_prison. Kaya ko na ba dito? Heal type muna tayo. Wala. May at jump pa dito. At jump. Ah, wala. Gago mo. Kaya lang. Slash int plus 99. Hindi, hindi naman. Like 39. Slash strength plus. You know? <laughs> Aluted. Mag-i-alot ID sana siya. Pahiya ng unti, sir. Pahiya ng unti. Okay. Berserk, 196. Lagay tayo ng strength. Todo natin sa strength. Yeah, todo natin sa strength. Kasi pwede ka naman mag-reset dito eh. No problem. Ooh, yun, malakas din yung damage natin. Oh, nga pala, bago ko i-end yung video, gusto ko lang itanong sa inyo, meron ba sa inyo na, kasi di ba sa mga private server, hindi masyadong, pagka-champion kasi is asura talaga. Pero meron ba sa inyo na champion pero ang main na ginagawa niya talaga is combo type? No, yung Tiger Knuckle Fist, yung mga ganong klase, yung combo ng monk. May gumagawa ba sa inyo nun? Let me know kasi sa champion, bukod sa nakakatuwang mag-asura, of course, 'di ba? Nakakatuwang manapak. Mas na-enjoy ko pagka combo type yung ginagawa kong champion. Ganon. Sinasabi ng iba pang fast hands daw yon ay ganito ganyan, pero Depende pa rin naman eh. Depende. So, kayo ba? Ano ba? Meron ba dyan na mahilig din sa combo type? Let me know. Okay, so anyway, that is it for the video, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Salamat din sa nagsuggest nitong Ragnarok na to. At least meron tayong nakitang hidden gem. At least para sa akin, hidden gem siya kasi wala, maganda eh. Maganda. Ano ba to? BTS ba to? Guardian of I think ito yung BTS. Ang nga, break the seal, okay. So, thanks so much sa mga nagsuggest nito. Maraming maraming salamat sa panonood again. If you know you like the video, as usual, give this video, hit the like button, give this video a like. <laughs> And also, comment kayo sa comment section down below. Let me know guys kung meron pa kayong mga servers or yung mga recommend nyo server na gusto nyo pasukin ko, gusto nyo tignan ko. Sisilipin ko lang naman. Titignan ko kung ano yung first impression ko dun sa server na yon. This is not a review, guys. This is not a review. Okay, ang ginagawa ko dito is kung paano ako tumingin ng server dati pagka gusto kong maglaro is ganun yung ginagawa ko dito. Okay? And also share this video kung gusto nyo share. Subscribe kayo for more Ragnarok and other content in the future. Tapos, if you want to support this channel financially, you can do so by joining the channel membership program. And to learn more about or to know more about the channel membership program, click nyo lang yung join button down below, yung kulay blue katabi ng subscribe. Okay, so guys, maraming maraming salamat sa panonood. Once again, my name is CJ and I will see you all in my next video. Keep safe, stay at home, maulan. Let's go.